Hello po, mga kaibigan, ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po ihanda ang aking recipe na kung tawagin ko po ay Yummy Broiled Fish. Ayan po, mga kaibigan. Una po ay hinugasan ko po yung aking mga gagamitin ingredients gaya ng isda. Ayan po, of course, isda po yung pinaka main ingredient. Hinugasan ko maigi, tinanggal ko po yung hasang, mga kaibigan. Tapos, hinugasan ko po ng maigi. Tapos, yun po ay hiniwa-hiwa ko ng hindi masyadong malalim sa ibabaw po na part ng isda. Ayun. Tapos, mga kaibigan, hinugasan ko po yung iba pang mga ingredients like tomato, onions, garlic. Ayan po. Tapos, of course, carrots po. Ayan po, mga kaibigan. So, una ko po ay ginayat-gayat ko po ng maliliit o na-mince ko po yung onions at saka yung garlic po. Tapos, yun po ay nilagay ko po sa isang separate po na lalagyan. Ayan, na-separate ko po siya doon sa aking na-cut into cubes na maliliit na carrots na mamaya po, mga kaibigan, aking hahaluin po lahat yan. Kasama po ng asin, tapos isang piraso po ng Magic Sarap na pang-stuff ko po sa aking iihawin na isda. Ilalagay ko po yan sa loob po ng isda. Ayan po, mga kaibigan. Ayan po. So, matatapos na po ako mag-mince ng mga ingredients na ilalagay ko po sa loob po ng isda, mga kaibigan. Yan po. Nilagyan ko po din ng sili para mas lalong sumarap siya. Pag maanghang, di ba? Parang masarap kainin talaga pag maanghang. Katakam-takam. Appetizing, lalo pag maanghang. Ayan, nilagyan ko po, mga kaibigan, ng carrots para po maiba naman po doon sa iba pong recipe kasi ang carrots po ay napakasustansya po, mga kaibigan. Mayaman po siya sa beta carotene na anti-cancer po, mga kaibigan. Kaya yun po ay napag-isipan ko na idagdag ko po na ingredients para maiba naman po doon sa iba na gumagawa po ng ganitong recipe. Ayan po, mga kaibigan. Tapos na ako maggayat. Ngayon po ay ihahalo ko na po yung lahat pa ng mga ingredients. Yung tomato, onions, garlic, tapos ano, yung paminta, tapos yung asin. Dapat ma-estimate yung asin para hindi siya maalat, mga kaibigan. Pagkatapos po, yan po ay nilagay ko po sa loob ng isda. Ayan, mga kaibigan. Napakadali lang po niyan, mga kaibigan. Tapos, pagkatapos po niyan, bago natin balutin, dapat ay i-dredge natin yung surface ng isda.
ng laman para inuus natin ng Magic Sarap para manuot po yung lasa ng Magic Sarap para pag naluto po yung isda natin, pagkatapos pong ihawin, ay lasang Magic Sarap. Masarap na masarap talaga. Ayan po mga kaibigan, ay ihaw na po namin ang isda. Ayan po. Binalot po namin ng foil para hindi siya masunog. Ayan po mga kaibigan. After 10 minutes, yun po ay na-turn po namin para hindi po masunog yung kabila. Ayan mga kaibigan, habang inihaw po namin yung isda, habang hindi pa ito, ako po ay naggayat po ng tomato na pang-garnish ko po. Tapos yung remaining 1/4 po na part ng binili kong isang piraso ng carrots ay na-slice ko po into strips. Mahaba po ng pa-slice na maninipis kasi gagamitin ko po yan pang-garnish o pang-dekorasyon ba, no? Doon sa aking isa-serve na inihaw na isda. Ayan, para mas lalo siyang kaakit-akit, appetizing at saka appealing mga kaibigan. Ayan po. Tapos pagkatapos po magagayat, ako po ay naghanda po ng sauce niya po na pinaghalo pong ketchup at saka mayonnaise. Yan yung ketchup na tag 15 pesos, yung sachet, tapos dalawang piraso na mayonnaise na tag 15 pesos din po mga kaibigan. Tapos isang balot po na maliit ng pinong-pino po na paminta. Tapos nilagay ko po ng sugar 1 tablespoon, tapos 2 tablespoon ng powdered milk. Tapos hinalo ko po yan ng maigi mga kaibigan para masigurado ko na wala pong namumuo na gatas na powder at saka yung sugar na brown. Yan. Hinalo ko po yan ng maigi mga kaibigan. Tingnan niyo po. Ang ganda po ng kulay, no? Creamy orange ang kanyang kulay. Ayan. Tapos nilagay ko po yan sa lalagyan po ng parang ketchup. Ayan. Pero butas na po yan <laughs> mga kaibigan. Pinagtiyagaan ko lang kasi wala akong mahanap kanina na maganda. Ayan, nahango ko na po yung aming inihaw na isda. Kaya ginarnishan ko na po yan mga kaibigan ng kaninang slice ko po na tomato at saka yung carrots. Ayan po mga kaibigan. Yung maliliit po na cubes ng carrots ay may halo po mga onions and garlic. Yun po ay aking sprinkle sa gilid po ng isda. Tapos, yung mga naka-strips naman ng mga carrots, yan po ay sa gilid din. Inayos ko po para magandang tingnan. Ayun. Tapos, tinapis ko na po mga kaibigan yung sauce po para mas magandang tingnan, mas katakam-takam pong tingnan mga kaibigan. Ayan. Pagkatapos po niyan, ilagay ko po yung aking ginayat po na pas circle, parang flowers po ang design, dyan sa ibabaw po ng isda para meron po siyang parang flower design para mas makadagdag po ng kanyang appeal. Ayan po mga kaibigan. Tapos tinikman ko po, syempre po para ma-prove ko po talaga masarap po yung niluto ko. Ayan po mga kaibigan.
Ayan po. So, ang sarap po, mga kaibigan. So, try niyo po yung lutuin to. Maraming salamat po sa panonood.